Diyos marhay na aga, and for today's video nga po, maaga pa lang ang aking si Puso ay talaga naman kahit malamig pa nga ang panahon, ang si Digong agad ay kanya nang pinaliguan.
Every
Every Saturday na nga mga mare, yun na nagiging routine niya. At kung ano ngang shampoo ang ginagamit niya sa kanyang ulo, ganun din ang ginagamit niya sa aso. Kaya naman ganun kaganda ang balahibo nga nito ni Digong. At pagkatapos nga mga mare paliguan ay kanya na itong ikukulong. Anyway mga mare, ganito nga po pala yung aking lulutuin para sa pananghalian. Dahil ako'y may pagkainggitera, makapanood lang sa Facebook ng medyo nakakatakam na pagkain ay agad din gagayahin.
at daan
At eto na nga po, meron ako ditong isang kilo ng hipon na medyo may kalalakihan nga, at kanina nga po ay tinanggalan ko na din yan ng bituka at saka mga sungot.
at dahil nga
Kanina inaaway ko na si Puso at pinapahanap ko nga po ng nyog pero hindi nga sa akin nakikinig. At nang bumili na nga ako sa tindahan ng Coco Mama, ayun naman ayaw pala niyang gamitin para sa aming lulutuin. Kaya naman bilis-bilis nga siya pumunta dito sa gubat at doon nga yung bahay ng kanyang pinsan para kumuha nga ng nyog. At dahil hindi niya nga ako sinama at kaming magkaaway, eto, akin siyang sinundan. Dahil nga medyo malapit nga yun mga mare sa aming bahay, nasa lubong ko na lang siya.
at dan
Ang problema naman, ayan, grabe, ang daming aso ngang nagbantay. Mahirap naman, gusto ko lang naman magluto ng hipon. Ako'y makakagat pa yata ng aso.
at dahil
Dahil nga po walang tao doon sa bahay ng kanyang pinsan, kaya na may dumampot na nga lang kami ng dalawang nyog. Ayan, pagdating nga ni Puso, agad niya na rin binalatan at wala naman ibang ang gagawa. Eto na nga po, ipiprepare ko na lang yung aking mga gagamitin. Ayan, bali bumili nga lang po pala ako ng tatlong piraso na itlog na maalat at dudurugin ko nga lang po ito na pinong-pino.
at creamy
Hipon with salted egg nga po pala yung aking lulutuin ngayon, kaya naman ganito yung aking magiging mga ingredients.
at sa pagluluto
Luluto nga po nito ay kukunting mga ingredients lang naman yung inyong magagamit. Ayan, kukuha lang po pala ako dito ng bawang at akin na ngang dudurugin.
at dahil wala nga po
Po akong stock ng paprika powder dito sa ref. At wala din mga tinda dito sa grocery, kaya naman ang kailangan ko lang naman pampakulay doon sa aking lulutuin, eto naman yung aking naisipan na lang na ilagay. Eto nga po pala mga mare ay optional lang. Pampakulay mambasang para magpula-pula. At dahil nga po mainit na yung kawali, aking inilagay na nga yung butter. At isusunod ko na nga din po pala yung bawang para magisa-gisa upang sa ganun lumabas na nga yung kanyang aroma. At bali susunod ko na nga din po pala dito yung paminta, konting asin at saka yung aswete.
at ma
At pagkatapos nga po pala ng ilang minuto, eto na yung itsura. Hindi ko na nga po pala nabidyohan at hindi ko nga po pala naikasa yung aking tripod. At nung malapot-lapot na nga po at magisa-gisa na yung aking inilagay na itlog na maalat, nilagyan ko na po ito ng gata.
nga naman
At dahil medyo nga mga mare, Matabang pa, kaya naman ako'y naglagay pa ng konting asin. At isunod ko na nga din po pala dito yung hipon.
At
At lulutuin ko nga lang po pala ito ng tatlong minuto hanggang sa pumula-pula nga yung hipon. At dahil nga po medyo mapula-pula na nga po yung hipon at sa tingin ko nga po ay luto na siya, isineparate ko na siya sa isang lalagyan habang pinapakulo ko pa nga po at pinapalapot pa yung sauce. At dahil nga po mahilig nga dito sa amin sa mahang, maanghang, kaya naman nilagyan ko pa na nga ng tatlo pang sili.
At
Naglagay nga din po pala ako ng konting brown sugar para sa pampabalanse ng lasa. Ito na nga po pala yung aking iniluto na creamy hipon with salted egg. Kain po tayo. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang sa susunod, mabalos.